Another day mga kamanok, mayroon ba kayong mga may edad o matanda ng tandang na gusto nyo pang makuhanan ng mga lahi? So bago po tayo dumako sa topic natin ngayon ay mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Sir Yansky Bayani Amante. Hello po sir. Isa ding Serama breeder si Sir at isang content creator din. Kapag may oras po kayo, pwede nyo pong panoodin yung mga videos niya. Suportahan po natin siya. Shoutout din po kay Sir Mark Lawrence de la Cruz. Hello po sir. Isa din si Sir sa laging sumusuporta sa ating mga videos at mukhang mahilig din po sa manok si Sir. Salamat po sa laging pagsuporta po. At shoutout din po kay Sir Don Don. Sir, hello po. Mukhang isang Serama breeder din po si Sir Don. Good luck po at happy breeding po sa inyo. So magbibigay po ako ng tatlong paraan para makuhanan pa po natin ng lahi kahit papano ang ating mga paboritong mga matatandang tandang. Ang una po, kung matanda na po ang ating tandang, ay huwag nyo na pong hahayaang tumaba. O sa madaling salita ay huwag nyo pong hahayaang magkasapola. Kailangan mapanatili na po natin ang pagka-slim o yung saktuhang pangangatawan nila. At iwasan na din po natin na magbigay ng sobrang patuka sa kanila. At more exercise na sila dapat, like nakakagala sa free range. Tapos sabayan po natin ng mga tamang bitamina at suplemento na naaayon sa kanila at sa kanilang edad. Pangalawa po, ang matanda nating manok o tandang ay partneran po natin ang mas batang inahin o pulet. Mas malaki ang tsansang makadami po tayo ng sisiw sa ganyang setup ng pairing kaysa sa kasing edad niya na pairing. Mas batang pairing ay mas malaking chance ng fertility ng mga itlog. At sa kanyang mga kaedad na pairing ay maliit na po ang chance ng fertility. Magpe-fertile pero madalas ay di nagtutuloy ang sisiw sa itlog. Dahil nga uh, matanda na po parehas. Kaya mas okay po ang pairing ng may edad at isang mas bata sa kanya. At ang pangatlo, normal na humihina ang testosterone level kapag nagkakaedad. Hindi lang sa manok kundi sa lahat ng hayop at tao. So kung may edad na talaga ang tandang at gusto mo pa talaga makuhanan siya ng sapat na sisiw o palahi, so bibigyan po natin siya ng injectable na mga bitamina na nakakapagpataas ng testosterone level. Sa mga manok panabong, madalas merong gumagamit niyan, lalo na pagpalapit na ang laban. Dahil may epekto ang ganitong bitamina, ito ay nakakapagdulot ng pag-init ng kanilang katawan, dagdag gigil. Gaano kadami ang pagbibigay ng testosterone injectable supplement? Okay na po ang zero point one or zero point two. Every other week ay sapat na. Dahil di po tayo pwede sumobra sa pagbibigay ng ganito dahil may epekto po yan sa kanila kapag napasobra. Like magkakaroon sila ng problema sa kidney at madami pang iba. Yung mga ganito pong suplemento o injectable supplements ay madami po tayong mabibili sa mga agrivet o mga poultry supplies. Iyan po yung tatlong pwedeng makatulong sa ating mga paboritong mga may edad na tandang para makuhanan pa natin sila ng palahi. Kung mali ako, tama kayo, please magkomento po kayo para po madagdagan po ang aming kaalaman tungkol sa topic natin na to. Please follow, like, and share na din po para po mas marami pa pong topic na katulad nito. Maraming salamat po.